Hello mga mare ko! Pupunta pala ako ngayon doon sa bahay ng bata yung putol yung kamay. Kasi nanghihingi nga siya ng pambili ng school supply at wala daw po silang school supply ngayon darating na pasukan. Buti na lang ay meron tayong generous na sponsor, si Ma'am Susie. Ito po yung kanyang account. Yan. Baka gusto nyo pong i-follow, paki-follow na po si Ma'am Rain Asus. Ma'am Susie ang tawag ko po sa kanya. Napaka-generous po yan at aking star sender po yan. Talagang napakabait po. Wala po akong masabi. Kasi alam niyo po yun ay nagtiwala po siya sa akin na bigyan niya ako ng pera at syempre naman yung pinadala niya sa akin is 100% na mapupunta po dun sa ating bidat for today's video. So magpapasama ako dun sa aking anak, kaya tara, let's go! Dito tayo ay pupunta na dun sa bahay ng batang putol yung kamay na madalas pumupunta sa aming pwesto sa tindahan kasi nanghihingi nga siya ng pang school supply. Ngayon, pupuntahan namin siya sa kanilang bahay. Ito pangalawang nilalakaran namin is along C6 Road. Oo, okay lang. Ito na po yun, no, yung bahay nila. Sige, mauna ka, bebe, dun. Dali, kasi para makita. Saan dyan ang inyong, ano, bahay?
Dalawa dyan dito magkapatid.
Baka may alaga kayong dragon dyan, ha?
Wala pong dragon.
Ah, wala bang dragon dito? Ah, ito.
Manok lang po yan.
Ah, manok lang. <laughs> Ay, oo nga. May alaga nga siyang manok. Okay. Ito ang inyong bahay. Sinong tao ngayon dito?
Wala. Kami lang. Papa ko naghahanap buhay. Tatrabaho.
Eh, bakit hindi kayo nag-aaral?
Hindi po eh. Kuya ko lang nag-aaral dati.
Kuya mo lang nag-aaral dati.
Kami hindi. Malapit na po kami pumasok sa school. Malapit na.
Ibig sabihin, in-enroll kayo ngayong pasukan.
Opo.
Sino nag-enroll sa inyo?
Mama ko. Dati.
Mama mo. Hindi, ngayong pasukan, papasok kayo, hindi.
Pasok na. Ano te?
Maganda, makausap ko muna si mama mo para sigurado tayo na makakapasok kayo ngayong darating na pasukan. Kasi kung hindi kayo talagang papasukin, hindi kayo mabibigyan ng pambili ng school supply. O, di ba? Kasi importante makapasok kayo, di mo lahat ng bata mga nag-aaral. Kung hindi kayo asikasuhin ng magulang niyo para mag...
Papa ko na lang po. Kay papa ko na lang po ikaw ang sabi kasi mama ko wala po eh. Hindi po uuwi yung mama ko eh. Papa ko lang po.
Ako dumaan, tapos tinakas ko. Ay, kala ko nagbago na sila. Magkano ko sabi, pumunta dito naman. Sabi ko, okay naman, parang okay na yung pasukan. Sabi ko, oo, wala na.
Mama ko kasi
Jesus, mas matindi pa yan ngayon. Mas matindi pa nanay, walang may uwi.
Ibig sabihin, mas mapasaway pa ang nanay kumpara sa tatay.
Maalis. Pumasok ang lalaki, maalis din siya.
Aalis din siya.
Kung walang uwi-uwi, andun naman kayo. Ilang araw na. Makakauwi lang, susunduin doon sa kasi kinahagilap doon. Sa nung palengke.
Kailangan masunduin yung mama ko.
Pero ikaw gusto mo mag-aral. Hindi ka lang talaga inaasikaso.
Opo, papa ko lang po. Gusto lang po sa akin.
Gusto nga mag-aral. Nilala ko.
<coughs> Ay,
Eh, ayaw naman din ibigay sa gobyerno.
Ito po yung kapatid kong bunso.
ayaw.
Ayaw man sa eh, oo.
Ay, ito ang bunso.
Gusto, ayaw man nila ibigay. Sabi ko nga ito sa akin.
Buti hindi sila sinasaktan. Ano hindi? <laughs> Nananakit din. Naku.
Parang mas matindi pa sa bugbong-bugbugan. Sabi ko, kala mo, sabi ko, kalabaw yun. May, kawawa.
Kawawa. Bata. Kaya paano, yan, katulad yan, eh, nagba-background check nga ako kasi nga, katulad yan, nalalaman kong ganyan, kung wala naman din ano ang magulang sa mga anak, parang wala
Uy, alam ko wala ko.
Hindi, dapat,
rin din. Bali, wala.
ano niyo?
Anong oras dadating ang papa mo?
Mayang hapon, mga alas 5, minsan, saka di umuwi agad, paggabi.
Po, baka gabi po.
Mga 5 or 6, ganon. Eh, malapit lang naman kami.
Sabihin natin, 5:50, 5, 60, oo, 6, 5, 6.
O kaya mga ano, alas 5.
Sige, babalik na lang kami. Kasi mas maganda makausap yung tatay mo.
Sila, magulang, mga matatalino
Mas matangkad
Kaya
kung mag-aaral ito,
po sa akin yan, oh. Hanggang dito ko lang po. 7 na po ako.
palatandaan sila.
matatandain yun nga lang, hindi nga natuturuan kasi.
7 na po to. 7 na po itong ate ko.
Gusto nga ito mag-aral, ito, babae.
7 na. Mas matanda din po sa akin.
<laughs>
Yung putol, ano na ata, mga tin na yun, maliit na bata.
Kuya ko,
Kay dad nung anak ko yun ang bunso.
Ito, mga ano na daw siya, mag-7 na daw siya eh.
wala na yun. Matanda na rin yun.
Ay, yung anak ko. O,
Kagaya na yun.
Ay, sige.
iwanan ko na kayo. Babalik ako mamaya.
Hindi ko na binibigyan kuryente yan, ilaw. Kaya gusto, hindi ko na pinapaupa yun. Wala na silang ilaw.
Dito bebenta ko to. Mamaya na lang kay Baba yung bakal.
Mga 6, ganun. Para sigurado.
Ah, sigurado.
Kasi maganda yung papa mo makausap ko. Kung maayos makausap yun o hindi.
Oo.
Ano, ha?
Magulang yung ano ko.
Hindi na, dito na kami.
Ah, sige.
Ay, dito na kami, te. Thank you po. So, mga mare, umuwi muna ako. Bali, galing po ako doon sa bahay nung bata yung putol yung kamay. Kailangan ko muna kasi ma-verify talaga kung talaga nag-aaral yung mga bata. At buti na lang, chinek ko din na hindi nga po pala talaga nag-aaral yung mga bata.
Kasi hindi din po interesado yung mga parents na paaralin sila. Yun, kasi syempre, susundin ko lang naman kung ano yung gusto ng ating sponsor. Yung una po kasing inilapit ko is pambili po ng school supply. Kaya hindi ko muna yun binili ng school supply kasi gusto ko muna nga ma-check. Eh, katulad niyan, hindi nga naman po nag-aaral ng mga bata at nakakaawa naman din po yung sitwasyon. So, nag-decide na po yung ating sponsor na ipambili na lang po ng grocery. Wala po naman dun yung father ng mga bata, is babalik ho ko doon sa binigay na oras ng may-ari ng kanilang inuupahan, which is 6 o'clock daw darating or mga 5:30 darating ng hapon ng kanilang tatay. Para mas maganda na maiaabot ko din po yung mga grocery is nandoon din po yung magulang. Alam niyo, sa totoo lang talaga ang mga bata ang kawawa kapag yung mga magulang po eh, hindi ho nag-aasikaso. Sila yung naaapektuhan. Katulad ng magkakapatid, yung lalo na yung babae, nung kinakausap ko yun, is gustong-gusto po talaga daw niya mag-aral pero hindi ho talaga inaasikaso ho ng parents, lalong-lalo na ho yung nanay. Sa kanila magkakapatid, hindi pa sila nakatungtong ng kindergarten. O biruin nyo talaga, di ba? Kapag wala, kumbaga walang magawa ang bata kahit anong gustuhin man niya, hindi siya makagalaw dahil hindi siya sinusuportahan ng magulang eh. Kaya mamimili po ako ng mga grocery. Yung binigay ho sa akin na pambili ng school supply is ipamimili na lang ng grocery, kayo naman din po yung sinabi ng ating sponsor. At para pagdating ko rin din po ay para ma-meet ko po yung father ng mga bata at makausap ko na rin po siya. Noodles, di ba? O, noodles. Yan, Lucky Me beef. Ay, Lucky Me chicken, lima. Lima, limang beef. Limang, oh, tama, Lucky Me nga.
Limang chicken?
Oh, lima pa nun chicken. Limang chicken.
Chicken eh. Bakit natapat?
Yan. Ano pa? Dagdagan mo, lima. Maanghang? Huwag naman maanghang. Baka naman umusok mga bibig nila dyan. Ito na. Ayun, oh, yun, oh, yun. Yan. Yan, beef. Lima. Oh, diba? Oh. Ayun, mura lang yun, oh. Yun na lang yung brown. Yan, yan. Dalawa. Yan, dalawa niyan. Kape. Siguro kape. Ito, kape. Ay! Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Pwede na to. Ito, tingnan mo kung ilang piraso yan. Ay, per piece din ata ang ano nila dyan. Sige, lagay mo na dyan. Yan, yan. Yan.
Yan. Wow. Sabi niya, oh. Ito na lang, dalawang kaldereta.
Dalawang mechado.
Dalawang mechado. Ito, may sardinas pa lang dinagdag, apat na piraso. Hindi na rin natin sila ng sabon. Meron po tayong tatlong Safeguard. Bilan natin sila ng, okay, bilang kaya natin sila ng mga biscuit. Dami mga biscuit. Dala natin siya ng Hansel. So, Hansel, para may biscuit.
Oo.
Boxing silang dalawa ni
Pajibar mo.
Ito magulo. Puno ko yan. Oh. Hansel po, plain po yan.
Mga dilata daw.
Oh, mga dilata daw. Oo nga naman.
3 times.
Ayan na yung ating pinamili. Dalawang bag. Ihatid na natin sa kanilang bahay. Medyo may ako mga chaperon. Ayan. Taga-bitbit ng mga grocery.
Kay mag-open ay mama.
Ayan. Tatawid tayo.
Ba.
Naku, parang nakakatakot, ano?
Because
Oh, no, oh, no!
I buy you my
<laughs> Wag na, wag na, wag na. Hihinto pa ba yan? Hindi na hihinto yan, no? <laughs> Hindi siya nag-ano, hindi siya nag-signal light eh. Kung nag-signal light siya, ay! <laughs> Ayun, huminto. <laughs> Ay, nakakatakot tumawid. Ang dilim ang kanilang lugar. Ayun na, ang dilim talaga na. Kanina pumunta kami dito, maliwanag pa, oh. Ayun na. Ayun na, may nag, ano, wait lang. Saglit lang, dyan lang kayo. Tao po! Ano, sinabi mo si papa mo? Ay, good evening po. Okay lang po pumasok? <laughs> Yan. Galing na po kasi ako dito, ano, sir, kaninang, eh, wala naman ho kayo.
Pumasok po ako eh.
Oo, yun nga ho, pumasok nga daw po kayo, sabi nga po nung mga anak nyo, no. Ay, una ko kasi talaga nakita is yung anak nyo pong isang putol yung kamay.
Oo, kasama ko na ang misis ko eh.
Oo, eh, yun po yung daan ng daan po kasi okay lang po ba nakuhanan ko kayo? Kasi papakita ko po doon sa mag-sponsor natin. Malay nyo, eh, masundan pa ng tulong para makita ho yung sitwasyon ho nyo dito. Ho, yung anak nyo ho kasi talaga yung nakilala namin dahil ilang beses padaan-daan ho yun doon sa pwesto namin. May pwesto kasi kami dito sa Talipapa eh, nanghihingi ng Ulam. Ngayon meron ako ditong dala tay na ano, ito po oh, grocery. Galing po dun, ito na po yung nag-ano, tanggapin niyo po.
Salamat.
Opo, ayan na po, para kahit papaano, ano po yan sa inyo. Pasensya na po kayo kung gabi na kami dumaan kasi yun nga po yung sinabing oras eh 5:30 or 6 daw kayo na dumadating.
Okay lang ho, kani-kanina lang Opo, 5:30.
Oo. Eh tinatanong ko din po kasi itong mga to kung nag-aaral po ba kasi kung sakaling nag-aaral eh baka mabigyan.
Nag-aaral na po.
Saan pong school?
Diyan po sa ano, sa ano.
Ano?
Ako hindi pa ako marunong.
Diyan sa may likod lang mo.
Dito po sa may Arenda Elementary?
Papa, hanggang 100 di pa ako marunong eh.
Ah. Ganun talaga, mag-aaral muna.
Okay.
Wala naman pumapasok agad na magaling, di ba? Oo, ganun yun, mag-aaral para malalaman mo, para malaman mo mag-ano ng 100.
Radyo na.
Yun nga lang madilim, eh, pasensya na hindi makita, oh.
Kaya wala
Oh, wala kaming ano, pwede ba? Sige. Ayun, ayun na, nakita na. <laughs> Oh, yan. Ay, ano pa, oh, nagluluto pa. Ayan po kanilang lutuan. Ito po. Ito na rin yung grocery. Galing po kay Ma'am Susie po yan, sir. Eh, sana, ano, ma-budget nyo lang di kung ilang araw nyo pong ano, opo.
Sige,
Ano, mag-aaral kayo.
salamat, salamat po. Oh, mag-aaral po yan sila.
Babalik na lang po ako, sir, kung ano po yung magiging update. Kasi papakita ko naman dun sa sponsor natin, ano, para kahit papaano kung okay, pagbalik ko, maanuhan sila ng pang ano, uniform, school supply, di ba?
Sige po.
At saka another grocery ho uli.
Sige.
Ano, babay na, dito na kami. Ano nga pangalan mo?
Salamat po, ma'am.
Ano?
Angel.
Angelica, ikaw?
Angelo.
Ang ilo po.
Ah, may kilala akong Angelo ah. Matindi yun.
Yung kuya ni Aggo.
Oo. <laughs> Sige po, sir, dito na lang po ako.
Sige po, ma'am.
Opo, sa ano po natin yan, baka may gusto kayo sabihin sa ating sponsor. Pangalan niya si Ma'am Susie.
Salamat po.
Ano?
Salamat po, Ma'am Susie. Saka sa inyo rin po.
Ay, sa akin talaga. Sige po, thank you, sir. Ah. Babalik na lang po ako, ano. Ito, pauwi na kami. Lakad lang kami. <laughs> Ano ba masasabi ko dun? Kanina, yung tatay, kinakausap ko. Ewan ko lang kung wala lang sa sarili or baka ano, pero ewan ko na, ayoko maging judgmental ba. Wala namang problema tumulong sa mga bata. Pero kasi nga naman yung pag yung magulang nga naman talaga, walang interest ba doon sa mga bata para paaralin. Kanina nga tinanong ko, sabi ko kung nag-aaral, sabi niya, mm. Kaya tanong ko pa nga kung sa eskwelahan, hindi pa niya masabi kung anong eskwelahan, di ba? So, ibig sabihin, hindi pa talaga siya pumunta talaga kung saan pwedeng i-enroll yung mga bata. Pasensya na kayo at medyo madilim dito sa aming lugar.
So, mga mare, nandito na ako sa bahay, ano. Ang gusto ko nga muna magpasalamat sa ating sponsor na si Ma'am Rain Asus sa kanyang FB page. Pero ang tawag ko po talaga sa kanya is Ma'am Susie. Gusto gusto ko talaga magpasalamat sa kanya kasi alam niyo kung bakit, napakabait po talaga niya. Talagang tutulong po talaga siya na hindi po siya magdadalawang isip. Bali siya po ngayon ang sponsor natin doon sa mga magkakapatid na yon. Pasensya na hindi na rin din natin na nakita sa video yung batang putol yung kamay kasi nga yung time na yan na nagpunta kami doon, twice na kaming bumalik, is kasama po lagi nung nanay para pumunta sa Pasig para lang mamalimos. Ito pa, di ba kanina habang kinakausap ko po yung tatay, alam niyo yung parang hindi talaga sila interesado magpaaral sa mga bata. Tutusin, saglit lang yung video, pero nung natapos po ako mag-video kaganina, tinry ko pang kausapin pa yung father nila na i-push yung mga bata mag-aral. Pero alam niyo yung parang ano, basta parang hindi sila interesado kasi nga alam mo hindi nila maasikaso yung tatlong magkakapatid. Ayoko naman ako mangialam kasi baka mamaya eh umasa lang din yung bata tapos hindi ko naman din matuloy ang pagtulong sa kanila na sila ay makapag-aral. Kasi pinaka numero at uno dapat talaga mag-asikaso doon is yung parents, di ba? So hanggang dito na lang mga mare ko, tagwawala na po yung aking anak, yung aking Junakis, at iyak na siya ng iyak. Basta gusto ko lang po magpasalamat dun sa aking napaka-generous na sponsor na si Ma'am Susie. Ayan po yung kanyang FB page. Ayan, nakikita niyo naman po sa baba. Paki-follow naman po sa mga kapwa content creator ko. Tulungan po natin ng isa't isa. Salamat din po doon sa aking mga star sender at saka yung mga followers ko din po at saka mga bagong followers ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Paki-share-share din tong aking video para marami pa po tayo mahikayat ng mga sponsor na gusto pang tumulong doon sa mga ibang batang nangangailangan. Kaya hindi lang naman po bata, kahit yung mga iba pong mga tao po dito sa lugar namin. Ayan na po, at naririnig nyo naman, umiiyak na aking Junakis. So, bye-bye na, hanggang dito na. Hiwa-hiwalay na tayo. So, God bless po sa inyo. Salamat po. Mwah, mwah, mwah.